Hello, hello mga katigang. First break manen. Salad latta. Ito yung salad of the day. Ito. Parang creamy, parang masarap. Yung itlog mo andyan, oh. Itlog natin lahat. Okay naman daw araw-araw, sabi ni Facebook. Lahat yan andyan yan. Yung mga nilalagay ko. Yung pang ano, andyan yung pang ano, <laughs> yung sabi ko yung pang halo-halo eh. Ito yung garbanzos. Asan na ba yung ano? <laughs> Yung ano, beans. Nasa ilalim yung beans. At saka ito, kinuha ko na, kumuha ko ng dessert kasi parang yung pinagpatungan ng ano, pinaglagyan ng tatlong berry ay parang ano eh, parang ube eh. Eh, paborito ko ang ube na taon. Ayan. Kaya kumuha ako niyan. Ang dami doon ang ano, ang choices, kaya lang ano. Ayan. Marami pa sa cooler. Kaya lang, ito yung nagustuhan ko na kinuha kasi paborito ko yan. At saka ang aking panulak ay palagi yan. Tea. Saka na lang yung patikim ng pinya pag lunch. O pag walang patikim ng pinya, marami doon ng ano, eh baka mapunta tayo sa Pepsi. <laughs> Kaya lang, regular na yata yung pinya. Okie dokie mga katigang. Lafangan na. <laughs> Tama ba yung pagkasabi ko? Lafangan. <laughs> Okie dokie, bye-bye.